Nagbabagong Canelo Alvarez, pananaw ni David Morrell Jr. Si David Morrell Jr. ay patuloy na umuusad sa ranggo ng super middleweight, bagamat hindi pa niya nararating ang tuktok. Sa kabila ng kanyang limitadong karanasan sa propesyonal na boxing, ang dating amateur standout ay may tiwala sa kanyang kakayahan, at iniisip pa nga ang posibleng laban kay Canelo Alvarez.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
That's what I follow, Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Si Canelo, matapos magtagumpay laban kay Callum Smith, Billy Joe Saunders, at Caleb Plant, ay nagkamit ng apat na world title sa kanyang division, na nagpapatibay sa kanyang titulo bilang undisputed champion. Pero nagbago na ang mga panahon. Si Morrell ay labis na naghuhulat tuwing papasok sa ring si Alvarez.
Gayunpaman, hindi maiiwasan ng 25 taong gulang na boksingero na mapansin ang pagkakaiba sa kamakailang mga performance ni Canelo kumpara sa ilang taon na nakaraan. Kahit nalabag sa kalooban, kinikilala ni Morrell ang pagbabagong ito, kahit na si Alvarez mismo ay aminadong hindi naging sa kanyang pinakamagaling kamakailan. Gayunpaman, ipinangako ni Alvarez na ipapakita niya na siya ay nasa tuktok pa rin ng kanyang laro sa darating na ika-30 ng Setyembre laban kay Jermell Charlo, isang boksingero na karaniwang lumalaban sa 154 pounds na division. Nagtatanong si Morrell sa pagpili kay Charlo bilang kalaban, gayong may mga matitinding kalaban sa super middleweight division. Matapos pag-isipan ang desisyon, naniniwala si Morrell na ito ay dahil hindi gusto ni Canelo harapin ang sinumang tunay na challenging.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.